Cholesterol, bulalo. Ang sample ng bad, taba ng baboy. So yung mga may high blood, pwede kayong kumain ng bulalo. Yes. Kahit araw-araw pa. Hindi yun joke. Totoo yun. Kasi ang laman niya, good cholesterol lang. Bone marrow pinag-uusapan na. Bulalo, hindi yung taba. Bulalo. Bone marrow. Naintindihan niyo? Once you induce good cholesterol, ire-regulate niya yung bad. So very good ang good. Okay. So punta tayo sa bad. Ano ang sample ng bad? Taba ng? Tingnan nyo ha. Mag-ahin ako ngayon ng taba ng baboy and forcibly lahat tayo papakainin ko. Experiment nga eh. So kung totoong nakaka-high blood ang pagkain taba ng baboy, dapat lahat tayong kakain. Dapat mga high blood. Tama ba? Uunahin yung pinakamatatakaw. May tanong ako, pag ginawa natin yung experiment, lahat ba tayo mga high blood? Hindi. Maling paniniwala yan.